Ito yung Santa Maria Bridge, Cabagan, guys. Ito yung viral ngayon na bumagsak na tulay. Ayan guys, tingnan nyo naman sa ilalim kung gaano katibay yan. O kalihit ng bakal. Imbes na konkreto ang ilagay dyan, ayan, bakal ang nilagay sa ilalim. Ayan. Kaya ayun, isang truck lang ang dumaan, bumagsak na ang tulay na pinagmamalaki nilang bagong gawa. Ayan guys, oh. Tingnan nyo naman yan. Kaya pagdating dyan sa dulo, ayan, bumagsak na po ang tulay na bagong gawa. Ayan guys, oh. Buti na lang, mababa lang yung binagsakan at hindi ganong nasaktan yung mga kasamang bumagsak na sasakyan, lalo na yung mga maliliit. Ayan guys, oh, tingnan nyo gaano katibay yan guys, oh. Ang bakal na nilagay, ang liliit. Ayan guys, tingnan nyo yung truck. Yan ang nangyari sa truck na bumagsak na kasama ng tulay ng Santa Maria to Cabagan. Ayan guys, oh. Diba? Ayan yung truck.